Magandang araw, mga kaibigan. Ngayong umaga, meron akong subscriber. Nag-message. Sabi niya, "General, pwedeng makuha ang iyong messenger account? May ipapadala akong picture sa iyo. Tungkol ito kay Speaker Martin Romualdez." So ako naman, binigay ko ang aking messenger account, kinuha ko yung kanya, then nag-friend na kami. Ito na, yung ipinadala niyang picture. <laughs> Okay. Ayan. May tao dyan, ang mukha, si President <laughs> Bongbong Marcos, blue nga sako, bigas po yan. Net weight, 5 kilogram rice. Ha, mukha ng Pangulo. Okay. May isa pang picture, dalawang picture ito. Ito naman, mukha ng mag-asawang Romualdez. Speaker Honorable Ferdinand, uy, Ferdinand din palang pangalan. Ferdinand Martin Romualdez and Honorable Yedda Marie Romualdez. Yun, 5 kilogram na bigas din. Okay. <laughs> Itong nagpadala sa akin, taga Visayas. Lumalabas, <laughs> natanggap niya ito. <laughs> Ayuda na galing kay Romualdez. Itong mag-asawang Romualdez ang nagdi-distribute. Kasi dito, mayroong ano, mayroong marka nga Tingog. Tingog, yan po yung party list ni Congresswoman Yedda Romualdez. Hala, meron pa oh. Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Kalagay, nandyan sa sako. So, itong nagpadala sa akin, <laughs> lumalabas, nakatanggap siya nitong bigas na ito. Kaya lang, <laughs> bakit niya ipinadala sa akin? <laughs> Okay. Ito, may message pa siya. <laughs> Sabay sa pagpadala sa ano, sabay sa ano to? Pinadala niya ako ng picture ng bigas, ano? Meron siyang mensahe sa akin.
Wag <laughs> wag sapayan, General. Tuloy mo lang yung banat mo sa mga tamba sa gobyerno kasi nabudol tayo. <laughs> So, itong nagpadala sa akin ng picture, lumalabas, katanggap siya ng bigas, ano? Kaya lang, hindi siya maligaya. Pinadala niya ako dito para gawin ko daw topic. <laughs> Ano ba yung ganyan? Gawin niya. Una, nag-text muna eh. Text pala. Nung di pa ka. Para maitopic mo sa imong vlog. So ito, blinablog ko na. <laughs> Tapos sabay motivation. Ayaw, why sapayan? Huwag mong itigil, General, ang pagbanat mo kay Tamba <laughs> at sa gobyerno kasi nabudol tayo. So lumalabas ito, bumoto kay PBBM, nagtiwala. Ngayon, kikita niya yung nangyari, kaya gusto niyang batikusin palagi. <laughs> Okay, so punta tayo sa bigas. Saan ang source nitong bigas na ito? Tapos, parehas na ba ito sa yung MR, yung Malaya Rice? Di ba may Malaya Rice? Pasensya na kayo, medyo nagluloko itong camera ko. Gumagalaw. May Malaya Rice. May MR na tatak. May a project of Speaker Martin Romualdez. Ganon. So ito na ba yun? Sa tingin ko, iba eh. Kasi yung Malaya Rice, sa Metro Manila sisimulan. Baka nagre-repack pa sila. So iba rin ito. Tinanong ko itong nagpadala kung kailan nagsimula, matagal na daw. Every time na may lakad itong Tingog, may dala-dala na ganitong bigas, namimigay na. Grabe, kampanya to the max. So, saan galing itong bigas? Tinanong ko yung nagpadala kung ito ba yung smuggled rice? Sabi niya, hindi ko sure, General, kung smuggled o hindi. Okay. Yung unang pamimigay ng Pangulo ng mga smuggled rice, 25 kilograms yun. Wala namang mukha.
As is na sako lang na bigas. Kung ano yung dumating sa bansa, yun na yun. Kaya lang ito, kung ang source ng mga bigas na ito ay smuggled rice, tapos nirepack nila at inilagay ang mukha ni PBBM, mukha ni Speaker, mukha ng kanyang wife, what does it mean? Ibig sabihin, <laughs> pag-aamin ito na may kakutsaba. Kasi smuggled rice, bakit mo ibibigay na mukha mo ang ilalagay mo? Di ba? Eh di, parang ginamit mo yung mga smuggler para sa iyong pangangampanya. Alam ba ito ng Pangulong Marcos na nakalagay yung mukha niya doon sa 5 kilogram rice? Oh, alam siguro kasi nag-uusap yung magpinsan. To me, yung mga ganyan na ano, nakakapandiri. Okay, granting na hindi to smuggled rice kasi hindi sigurado eh. But I'm sure yung Malaya rice, smuggled yun. Yun ang revelasyon sa Puting Ahas ni Madam Maharlika. 5 barko daw na puno ng bigas, smuggled rice. Tapos yun ang gagamitin para sa Malaya Rice, freedom from hunger. So ito, smuggled man o hindi, granting na ito galing sa extraordinary funds o galing sa confidential intelligence fund ng Pangulo. Ang laki ng budget nila eh. Ay, ganun pa rin. Anong karapatan mo na ilagay yung mukha mo? Pera mo ba yan? Di ba? So, makikita mo talaga yung pagka-epal. Ang laking kaibahan dito kina VP Sara, Tatay Digong, na galit na galit sila kapag ang mukha nila na ilalagay sa mga ganyang proyekto. Okay? Ayaw nila ng ganyan. Ito namang magpinsan, <laughs> tinatawag ko na ito na ano, hari ng kaipalan. Grabe. Akala nila maloloko nila ang mga Pilipino. But to me, hindi. Matalino na ang Pilipino ngayon. Tignan nyo. Itong nakatanggap. Tumanggap siya.
Magpasalamat siya sa mga Romualdez, sa Marcos? Hindi. Kasi nag-iisip. Nabudol tayo, sabi niya. Kaya pinadalhan niya ako ng picture para mai-vlog ko. So ito na. Alam na natin na dito sa Visayas, matagal na silang namumudpod ng bigas sa mga activities nila. So mayroong 5 kilos, merong 15 kilos yung Malaya Rice. Itong presidente natin mismo, merong 25 kilos yung direct from the source na bigas, ipinapamudpod. So, grabe! Sige. Sa isang banda, okay yan dahil natutulungan nyo ang mga nasa laylayan. But, kung iniisip ninyo, Speaker Martin Romualdez, na maungusan nyo na si VP Inday Sara sa pamimigay nyo ng bigas, nagkakamali kayo. Hinding hindi nyo mauungusan ang aming minamahal na VP Inday Sara kahit ilang tonelada pang bigas ang inyong ipamudpod. Ang Pilipino marunong na ngayon, nakikita na ang puso ng matinong leader. Yan, walang iba kundi ang VP Inday Sara.